Nakagawa ang Tsina ng bagong baterya na posibleng magwakas sa paggamit ng degasolinang sasakyan. Ang totoo, kaya ako gumagawa ng mga video tungkol sa Tsina ay dahil araw-araw silang nakakalikha ng teknolohiyang nagpapabago sa kinabukasan ng mundo. Pero mas advanced pa ang teknolohiya ng Tsina kaysa sa bagong teknolohiya ng baterya. Sa video na ito, ibabahagi ko ang apat na pangunahing tagumpay ng Tsina sa dalawang libo at dalawampu't lima na magdadala ng benepisyo sa mga susunod na taon. Mula sa record-breaking na tulay hanggang world-class na artificial intelligence models at tagumpay sa nuclear energy. Kung gusto mong malaman kung saan talaga nagaganap ang mga makabagong inobasyon at paano nangunguna ang Tsina, ito ang video na dapat mong panoorin. Tara, simulan na natin. Ngayon, matagal ko nang sinusubaybayan ang pag-angat ng mga Chinese electric vehicle. Habang sumisikat ang mga electric vehicle sa mundo, nananatili pa rin ang malaking problema: limitadong saklaw ng baterya at madalas na pagcha-charge. Dahil sa bagong teknolohiya ng baterya ng Tsina, kaya nang umabot ng mahigit isang libong kilometro ang dekuryenteng sasakyan sa isang charge. Kaya ng bagong bateryang ito magbalik biyahe mula Los Angeles hanggang San Francisco nang hindi nagpapalit ng baterya. Sa ginawa ng mga siyentipikong Tsino, parang nakagawa sila ng self-healing na baterya. Magdudulot ito ng malaking pagbabago sa hinaharap ng dekuryenteng sasakyan. Kapag matagal nagagamit ang normal na baterya, nagkakaroon ito ng maliliit na bitak sa mga bahagi. Parang kung paano nabibitak ang mga kalsada kapag maraming sasakyan ang dumadaan dito. Ang mga bitak na ito ang nagpapababa ng bisa ng baterya at nagpapapaikli ng buhay nito. Kaya't nakaimbento ang mga siyentipikong Tsino ng espesyal na pandikit mula yodo na kusang lumilipat sa sirang bahagi habang gumagana ang baterya. Pinupuno nito ang puwang at pinagdidikit muli ang lahat, parang paggaling ng balat kapag may sugat ka sa daliri. Ang teknolohiyang ito ay nagpapahintulot sa electric na baterya na mag-imbak ng walot anim na porsyento mas maraming kuryente. At ito ay isang bagay na wala pang ibang siyentipiko sa mundo ang nagtangkang gawin. Ilalagay ko ang link ng kwento sa ilalim ng description. Ito naman ang nagdadala sa akin sa pangalawang tagumpay ng Tsina kamakailan: ang pagtatayo ng pinakamataas na tulay na naitayo. Sa Guizhou, isa sa pinakamahirap na rehiyon ng Tsina, nakakagulat na natapos ang mega project na ito sa tatlong taon at walong buwan lang. Magpapabawas ng biyahe mula dalawang oras hanggang dalawang minuto sa pagitan ng dalawang panig ng bangin. Nilampasan ng Tsina ang sarili nito dahil ang dating record ng pinakamataas na tulay sa mundo ay galing din sa isa pang tulay sa parehong probinsya na itinayo noong dalawang libo at labing-anim. Ang tulay ng Huazhong Grand Canyon ay nasa dalawang libo at limampung talampakan taas ng ilog. Palalakasin ang lokal na ekonomiya sa pagkonekta ng mga pangunahing destinasyon ng turista at magiging destinasyon din ito. May high-speed glass elevator ang tulay na magdadala sa bisita sa coffee spot na dalawang libo anim Na raang talampakan taas mula sa ilog. Pwedeng mag-bungee jump ang mga bisita mula sa tulay, mag-enjoy sa ganda ng talon, or maglakad sa isang libo, siyam na raang talampakang taas na glass walkway habang tanaw ang bangin sa ibaba. Naging viral sa social media ang tulay na ito dahil namangha ang mga Amerikano na natapos ito sa loob ng apat na taon at nagkakahalaga lang ng tatlong daan milyon. Mahigit limampung taon na mula nang huli itong hinarap ng Estados Unidos. Dahil dito, nakalimutan ng mga mamamayan na kaya ng gobyerno ang ganitong kahanga-hangang gawain. Mabilis inihambing online ng mga tao ang pagtatayo ng tulay sa China sa pagkukumpuni ng Francis Scott Key Bridge na bumagsak sa Baltimore noong nakaraang taon matapos mabangga ng barko. Ang pagkukumpuni ng tulay na iyon, na karamihan sa estruktura ay nandoon na, ay inaasahang aabutin ng apat na taon at gagastos ng dalawang bilyon para maayos. Samantala, ang China ay nagtayo ng pinakamataas na tulay mula sa simula na nagkakahalaga lamang ng tatlong daan milyon at inabot lang ito ng tatlong taon at walong buwan bago natapos. Naalala ko ang tweet ko noong nakaraang buwan kung saan shinare ko ang video ng pinakamalaking istasyon ng tren sa mundo sa Chongqing. Kapag tinatanong ako tungkol sa China, pabiro akong sinasabi, sasabihin ko, pero baka di mo rin ako paniwalaan. Maraming taga-kanluran ang hindi talaga nauunawaan ang pag-unlad ng China ngayon. Pero ngayon gusto kong lumipat sa ikatlong malaking tagumpay ng dalawang libo at dalawampu't lima na tungkol lahat sa artificial intelligence. Isang malaking tech company sa Amerika ang gumagamit ng teknolohiyang Chino, hindi Amerikano, para sa kanilang buong artificial intelligence ecosystem. Nakakagulat ang kwentong ito dahil mabilis binabago ng artificial intelligence ang job market. Kalahati ng manggagawa sa mundo ay takot mawalan ng trabaho dahil sa artificial intelligence at teknolohiya. Ngayon, pag-usapan natin ang Chinese artificial intelligence at paano ginagamit ito ng Airbnb, isa sa pinakamalalaking tech company sa Amerika, para patakbuhin ang artificial intelligence ecosystem nila. Si Brian Chesky, co-founder at chief executive officer ng Airbnb, ay napabalita noong nakaraang buwan matapos isiwalat na ginagamit ng kumpanya ang Qwen model ng Alibaba bilang pangunahing artificial intelligence tool. Isipin mo kung gaano kalayo na ang narating ng China sa artificial intelligence development. Kung ang kumpanyang Amerikano ay hindi lang pumipili ng modelong Chino kaysa ChatGPT, kundi gumagamit pa ng modelong likuran. Sabi ni DeepSeek Chesky, leader ng China, hindi pa sapat ang ChatGPT para sa pangangailangan ng Airbnb. Sa kabilang banda, ang Qwen model ng Alibaba ay napakagaling, mabilis at mura rin. May dalawang pangunahing pagkakaiba ang Chinese artificial intelligence kumpara sa American artificial intelligence. Unang pagkakaiba ang bukas at saradong mga modelo. Tinututukan ng United States ang pag-invest ng bilyon-bilyong dolyar sa closed source na mga modelong pangkita, na nagdulot ng malaking speculative bubble sa stock market. Ayon sa ilang artificial intelligence analyst, labing pitong beses na mas malaki ang bubble na ito kumpara sa dot-com bust. Inamin ni Sam Altman, Chief Executive Officer ng Open Artificial Intelligence, na lumalaki ang artificial intelligence bubble habang patuloy itong umaakit ng daan-daang bilyong pamumuhunan. Kabaligtaran, iba ang paraan ng Tsina sa artificial intelligence. Ang mga artificial intelligence model ng Tsina ay nagbibigay diin sa mga aplikasyon sa totoong mundo at ang pinakamahalaga ay open source. Mas kaakit-akit ang open source na modelo kaysa sa closed source na tulad ng OpenAI dahil hindi ito nakatuon sa kita ng mamumuhunan at pinapayagan ang mga developer na iakma ito ayon sa pangangailangan nila. Ngayon, ang Alibaba ay may mahigit tatlong daang open source artificial intelligence model at sumusuporta sa mahigit isang daan at pitumpung libong derivative na modelo. Kaya ito ang pinakamalaking open source artificial intelligence ecosystem sa mundo. Ayon kay Joe Tsai, co-founder ng Alibaba, ang magtatagumpay sa artificial intelligence ay yaong mas mabilis mag-ampon nito, hindi ang may pinakamalakas na artificial intelligence model. Naniniwala siya na ang focus ng China sa cost-effective na open source artificial intelligence ay mas angkop para sa mabilisang pag-aampon kaysa sa United States na gumagastos ng bilyon-bilyong dolyar sa malalaking modelong may trilyong parameter. Pangalawang pagkakaiba sa artificial intelligence pilosopiya ng China, bukod sa open source, ay paggawa ng mas marami gamit ang mas kaunti. Baka narinig mo na ang DeepSeek, pero pinataas pa ng mga mananaliksik sa Huawei ang tagumpay nito. Ang DeepSeek ay gumagamit ng dalawang libong na espesyal na chips habang ang kanluraning modelo ay nangangailangan ng labing-anim na libong pataas. Mas nakakagulat pa, gumamit lang ito ng anim milyon sa mismong computing power, isang ikasampu ng ginagastos ng Meta para sa kanilang artificial intelligence technology lamang. In-apply ng mga Chino inhinyero ang pilosopiyang ito para lampasan ang kanluran gamit mas kaunting chips at pera. Bagamat may ilang taong kalamangan ang United States sa artificial intelligence, walang hardware ang mga kumpanyang Chino na maipapantay sa kakayahan ng mga kanluranin. Nalampasan ng mga siyentipikong Chino ang hadlang sa teknolohiya sa paggawa ng mas marami gamit ang kakaunti. Gumawa ang Huawei ng Artificial Intelligence Cluster gamit ang di gaanong advanced na chips na nagtutulungan para mapantayan ang mga kumpanyang kanluranin. Dahil dito, napilitan si NVIDIA Chief Executive Officer Jensen Huang na magbigay ng hindi inaasahang pahayag.
China ay may ilan sa pinakamahusay na negosyante dahil galing sila sa top science, technology, engineering, and mathematics schools.
Mundo.
Kaharap natin ang isang mabagsik, malikhain, gutom, mabilis kumilos at kulang sa regulation. Sige, hindi ito napapansin ng mga tao. Sobrang gaan lang ng regulation sa kanila. May mga narinig akong hindi raw sila marunong gumawa ng artificial intelligence chips. Parang kalokohan naman yon. Pangalawa, na hindi kayang mag-manufacture ng China, hindi kayang mag-manufacture ng China.
Kung may kaya sila, yun ay mag-manufacture. Ilang taon daw silang nahuhuli, dalawa o tatlo? Tara na, ilang nanosegundo lang ang lamang natin sa kanila. Nanosegundo. Oo, ilang nanosegundo lang ang lamang natin sa kanila. Kaya kailangan nating makipagkumpetensya.
Narinig mo yon, di ba? Walang ibang mas nakakakilala sa industriya kaysa kay Huang. At naniniwala siyang hindi dapat taon ang sukatan ng agwat sa teknolohiya, kundi nanosegundo. Ang pagsasama-sama ng napakaraming chips na ito at pagpapagana ng mas makapangyarihang mga artificial intelligence model ay mangangailangan ng napakalaking enerhiya. Tugma ito sa ikaapat at huling teknolohiya mula Tsina, ang malalaking tagumpay ng Tsino sa nuclear energy. Tingnan ang graph ng demand sa kuryente para sa artificial intelligence data center, tapos ihambing sa inaasahan sa dalawang libo at dalawampu't lima. Ang kasalukuyang demand ay nagdudulot ng kaguluhan sa electrical grid ng Estados Unidos at inaasahan pang lalala ito sa susunod na dekada. Sa totoo lang, hindi pa handa ang grid ng United States para sa malaking konsumo ng kuryente ng artificial intelligence data center. Mahigit dalawampung taon nang hindi tumaas ang produksyon ng kuryente sa bansa. Patuloy na lumalago ang enerhiya sa Tsina bawat taon para matugunan ang lumalaking pangangailangan ng modernong mundo. Mas maraming kuryente ang nalikha ng Tsina noong dalawang libo at dalawampu't apat kaysa pinagsama ang United States, European Union at India. Isa sa mga pangunahing paraan kung paano nila ito nagawa ay sa pamamagitan ng pagtanggap at malawakang pagpapabuti ng nuclear energy, isang subok na teknolohiya na matagal nang pinabayaan ng kanluran. Tingnan mo ang graph na ito na naghahambing ng mga nuclear reactor sa United States at China. Mabilis magtayo ng mga bagong reactor sa China at pinakamababa rin ang gastos kada watt para patakbuhin ang mga ito, halos nasa ibabang bahagi ng graph. Sa Estados Unidos, maraming lumang reactor at kadalasan doble ang gastos sa operasyon kumpara sa China. Hindi lang malaki ang puhunan ng China sa tradisyonal na reactor, nangunguna rin sila sa makabagong teknolohiyang nuklear. Ngayong taon, matagumpay na inilunsad ng China ang unang thorium reactor sa mundo. Ipinakita rin nila ang bagong record sa nuclear fusion kung saan nakamit ng siyentipiko ang plasma temperatures na anim na beses init ng araw. Para matugunan ang hinaharap na pangangailangan sa enerhiya, kailangang magsagawa ng malaking pambansang proyekto ang Estados Unidos gamit ang iba't ibang pinagkukunan ng enerhiya. Sa ngayon, ipinakita ng mga politiko mula sa parehong partido ang kawalan nila ng kakayahan sa hamong ito. Dahil dito, ang malalaking tech na kumpanya ay nagtayo ng malalaking data center sa maliliit na bayan sa United States at sinasakop ang mga lokal na grid. Lumala ang sitwasyon nang ipasa ng mga kumpanya ang dagdag gastos sa enerhiya sa mga residente. Sa mga bayang ito, tumaas ng dalawang daan at animnapu't pitong porsyento ang bayarin sa kuryente sa loob ng limang taon. Malinaw na ipinapakita ng pagpapatayo ng enerhiya na imprastraktura kung sino ang pinaglilingkuran ng dalawang pamahalaan. Ang pamahalaang Tsino ay matagal nang naghahanda para sa sandaling ito. Hindi kailanman tumigil sa pagtutok sa pagpapaunlad ng enerhiya. Samantala, hindi pa rin kumikilos ang pamahalaan ng United States at inuuna ang mga panandaliang layunin at labanan sa ibang bansa kaysa mag-invest sa sariling imprastraktura. Malinaw sa mga teknolohikal na pag-unlad na hindi lang humahabol ang Tsina sa kanluran, nilalampasan na nila ito. Maging ito man ay makabagong solid-state na baterya, mga proyektong imprastraktura na nagpapaiwan sa kanluran, o mga pag-unlad sa nuklear, ipinapakita ng Tsina sa mundo na hindi sila naghihintay ng pahintulot para pamunuan ang ikadalawampu't isang siglo. Ang apat na kwentong ito tungkol sa electric vehicle baterya, imprastraktura, artificial intelligence at enerhiyang nuklear ay mga halimbawa ng kamakailang tagumpay ng Tsina. Hinahamon nito ang pananaw ng kanluran at binabago ang mundo ngayon. Sa totoo lang, marami pa akong pwedeng ibigay na halimbawa ng teknolohikal na pag-unlad ng Tsina ngayong taon.